Aduna usa usaka departamento ang Cebu City Government ng solar-powered operation. Ug isunod na usab ang ubang mga edipisyo. Gawas nga makadaginot, makatabang pa sa pagpanalipod sa kalikupan ang maong lakang. Ano ang report ni Alan Domingo? Dine sa inverter giproseso ug gitigom ang hipos nga solar energy nga maoy gamit karon sa Department of General Services sa Cebu City Government. Sunod lang sa 14 kaadlaw na kadaginot ug mukapin si Tintamel Pesos sa ilang gibayaran sa Power Utility. Gikan sa 326,000 ganyan nahimo na kining 248,000 pesos. Ang DGS, ang unang departamento sa City LGU, nga solar generated din gipahigay ang official turnover nga gitambungan sa supplier ug sa mayor sa dakbayan dito sa Sound Road Properties. Ito na na may daghang mga laws, good mandating the Government to use renewable energy. In fact, I hope that national law, 10% na, of the fleet should be electric vehicles. So we are going implement that for the first time in the sa City government, Cebu solar. We can expect that it will go as high as 250,000 a month. Sinugdanan at matutubak niyong sa mga hall buildings solar-powered sa tingin ng mga ang consume sa bayranan sa dakbayan sa kuryente. Labas sa na tanan, gimugatan sa mayor ang kamayundanon sa programa pagpreserbar sa kalikupan. Ako plano, including sa library, which we, you know, we promise na mabutang nato before December. Okay? Mao jud atong GM niya. Ako nang report sa akong 100 days og so tinuod bagyo na, na atong mabutang na. Nahingpit ang pagtukod sa 13 million pesos nga 300 kilowatt solar power system ni ato pang tuig 2023. Migamit kini eh, og 462 solar panels nga ng maoy gipaandam sa heavy machinery og warehouse operations nga nakinahanglan lang og ubos nga kantidad sa gastuhan sa iyang maintenance. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.